Magandang araw sa lahat. Ngayon, ang paksang tatalakayin natin ngayon ay tungkol sa ang pagbuhay ng tinig ng bayan. Ang pagbuhay ng tinig ng bayan ay sa pamamagitan ng mga akdang pampanitikan, kagaya ng dula ay mabubuhay ang tinig ng isang bayan. May mga panahon na kung saan hindi nabigyan ng pagkakataon na maipahayag ng mga Pilipino ang kanilang ninanais, kaya't dinaan nila ito sa paggawa ng isang akda. Ang dula ay nagsisilbing kasangkapan upang maipalabas ang saloobin ng mamamayan, lalo na sa mga panahong sila'y napigilan o kinikimkim ang kanilang nararamdaman. Dito, ang mga kwento ng karaniwang tao ay naibabahagi, mga kwentong puno ng damdamin, pangarap at paninindigan. Sa pamamagitan ng mga tauhan at tagpo sa entablado, naipapahayag ang mga isyung panlipunan, personal na laban at panawagan para sa pagbabago. Kaya't ang dula ay hindi lamang aliwan, kundi ito ay isang makapangyarihang paraan upang gisingin ang kamalayan ng madla at palakasin ang kolektibong tinig ng bayan. Narito ang halimbawa ng dula na nagpapakita ng tinig ng bayan. Ang una ay pinamagatang Nanay Mameng. Ang dulang Nanay Mameng ay isang dula na ang layunin ay palakasin ang adbokasiya ng mga mahihirap sa lungsod. Tumutulong na turuan at itaas ang kamalayan sa mga mag-aaral at propesyonal sa mga kondisyon at pakikibaka ng sektor ng mahirap na lungsod upang mapalakas ang pagkakaisa. Pangalawang halimbawa ng dula ay pinamagatang Night Mother. Ang dulang Night Mother na tumatalakay sa mental health at suicide, dalawang bagay na nalilink sa sakit na depresyon, kung saan magiging boses ito ng ibang tao upang mamulat ang iba na hindi magiging dahilan ang depresyon para kitilin nila ang kanilang buhay.
Ako po si Marciel I. Regalado mula sa BSED Filipino 3A. Ngayon ay ipagpapatuloy ko ang pangatlong halimbawa ng pagbuhay sa tinig ng bayan. Ang pangatlong halimbawa ay ang Walang Sugat ni Severino Reyes. Ang dulang ito ay naglalarawan ng buhay ng mga Filipino sa panahon ng unang digmaang pandaigdig. Hindi lamang nito ipinapakita ang pisikal na hirap ng digmaan, kundi pati na rin ang emosyonal na epekto nito sa mga pamilya at komunidad. Sa pamamagitan ng paglalahad ng mga karanasan ng mga Pilipino sa panahon ng digmaan, nagsisilbing paalala ito sa mga susunod na henerasyon ng mga sakripisyo at paghihirap na nararanasan ng kanilang mga ninuno.
Pang-apat, Ang Mga Ibong Mandaragit ni Amado V. Hernandez. Ang dulang ito ay isang makapangyarihang paglalarawan ng mga suliranin ng mga manggagawa sa panahon ng pananakop ng mga Hapones. Sa pamamagitan ng paglalahad ng kanilang mga pakikibaka at pagdurusa, nagsisilbing paalala ito sa mga manggagawa ng kanilang karapatan at ang pangangailangan para sa pagkakaisa at paglaban. Panglima, Ang Mga Anak Dalita ni Patricio Mariano. Ang dulang ito ay tumatalakay sa sitwasyon ng mga maralita at ang kanilang pakikibaka para sa karapatan. Ito ay isang panawagan para sa mas makataong lipunan at nagsisilbing malakas na boses ng mga naaaping sektor. Sa pamamagitan ng paglalarawan ng kanilang mga karanasan, naglalayong mabuksan ang mata ng mga tao sa kanilang kalagayan at maitaguyod ang pagbabago sa lipunan. Sa kabuuan, ang mga dulang pampanitikan ay nagsisilbing mahalagang bahagi ng kultura ng isang bayan. Ang mga halimbawa ng mga dula na binanggit ay nagpapakita ng pagbuhay ng tinig ng bayan dahil direktang sumasalamin ang mga ito sa mga karanasan, damdamin at adhikain ng mga Pilipino sa iba't ibang panahon. Hindi lamang ito nagsisilbing kwento, nagsisilbi itong boses ng mga sektor na kadalasang hindi naririnig o napapakinggan. Sa pamamagitan ng mga ito naipapahayag ang mga karanasan, damdamin at adhikain ng mga Pilipino at nagsisilbing instrumento para sa pagbabago at pag-unlad ng lipunan. Yun lamang po at maraming salamat.